Guys, this is Migzvlogs, Sumalpong Family. Meron akong gustong tikman. Alam niyo, ito. Ito. Tara!
Oh my God! Wow!
Ayan. Titikman ko to. Mm. Ito. May mga bubot siya. Maliit pa to. Ano ito? Sabi nila kasi, gamot daw to sa may diabetes.
फेरि मासु होइन दोहोरी चल्छ क्या।
Ang pait. Ganito palang kulay niya, guys. Pakla, pakla naman.
What?
Hmm.
कुरो घाँस त्यो हो क्या।
Ang pait. <laughs> Kaya pala sabi, pwede daw yan siya ibabad. Hmm? Muti ba na agad yung dila ko? Hmm? Pakla. Ngayon, patikimin natin si Sis Rowena.
प्रश्न सोध्नु न।
Ano malasahan niya? Mamaya, guys.
Ano naman yan?
May gusto akong patikman sa'yo.
Ano naman? Ano naman yan? Saan mo naman nakukuha yan? Grabe ka.
<laughs> Gusto mo bang tikman? Tikman mo lang, God. Kung ano masasabi mo.
Ano nga yan?
Sabi nila, gamot na to sa diabetes.
Walang diabetes.
Hindi.
अनि फेरि मासु होइन दोहोरी चल्छ क्या।
Nga, nga nga.
Ah.
Hindi, patikman mo kung anong ma... Sarap.
Uy!
Uh.
Ano yan?
Niyog niyogan.
Oh my God! Wow!
<laughs>
Ah, ah.
Oo, oo, oo.
Uy, di ba ano to? Bunga ng ano?
Oo nga. Nakikita ko na siya. Mas laki na sibol na eh.
Oto.
Tikman mo.
Ay, ayoko nga.
Ay.
O, ikaw muna kumain.
Natikman nga.
Kumain ka nga.
Natikman ko ng video ko kanina. Natikman ko.
Ang lasa.
Secret. Kaya nga patikman ko sa'yo.
Ah, maasim yan.
Guys, maasim daw.
Maasim to. Kasi maasim ang ano nito dahon.
Hindi, ganyan yung tinitikman nila lang yung nag- nagnganganga.
Ang tigas. Hindi nga nga.
Oo.
Ang pait!
<laughs> Hindi pa nga yung laman, ah.
Mapakla! Pangit.
<laughs> Pero in fairness, ito pala yung buto nito, ay yung laman nito, yun yung ibababad daw, mawala daw yun. Yan ang sinabi ko sa'yo na ano, ginawa nila doon sa Pangasinan na ano. Ah, tingnan mo. May laman siya. Ginawa nilang, binabad nila tapos para mawala yung pakla-pakla.
Ito yung kinakain nila. Ito yung kinakain nila.
Oo.
Eh.
Kinakain tal-
Ah, pangit.
<laughs>
Hmm, ayoko. Hmm. Ba?
Hindi, mawala yung pait niyan pag bababad mo daw ng asin.
Pakla talaga.
Asin at oo, asin.
Ah, kahit ibabad sa ano, hindi masarap.
कुरो खास त्यो हो क्या।
Hindi, masarap na daw yan talaga.
Di nga.
Hindi, ang ano niya, texture niya, para siyang kumakain ng niyog nga.
Pagkain ng niyog, di naman.
Ay, hindi mo kasi ninano, ay.
Mapakla siya, sis. Ang pangit. Iba yung ano ng niyog.
Mapakla nga siya, pero yung laman niya para siyang niyog din.
Paano maging niyog yan?
Ayan, oh, ang lambot niya, oh. Oh, oh, matigas-tigas. Ay, hindi. Para siyang, alam mo yung ginagawa ng salad?
Niyog.
Hindi, may salad yung kulay puti.
Buko. Gulaman.
Iba yun, yung sa salad.
Ay, nata.
Oo, nata.
Eh, hindi naman yan nata.
Para nga eh, para sa nata de coco.
Hindi nga siya kasing tigas ng nata de coco pag kinagat. Yung, ay, yung nata, pag kinagat mo, medyo ano, pagkagat mo, matigas.
Matigas sa yaya to.
हुन्छ अनि फेरि मासु होइन दोहोरी चल्छ क्या।
Ayaw mo maniwala. Tikma, anuhin mo kasi. Mm. Mm. Matigas na.
Ay. <laughs> Grabe siya.
Oo nga.
Oo na. Huwag mo na ako pakainin.
<laughs> Ang bakla talaga siya, guys. Ah.
Ang pakla niya, pangit ang lasa niya ay.
<laughs> Pero masarap daw yun. Binababad pa mawala ano, ano pakla. Mm-mm.
Pakainin mo na ako ng nata, huwag yan.
<laughs> Okay, thank you for watching.
Wow.
Anong lasa?
Mapakla. Mapait.
Mapakla.
Mapait, hindi mapakla.
Ito yung gamit ng nagnganganga.
Hmm? Ano ito?
Mm-mm.
Iba yun?
Ito yun!
Ito ba yun?
Mm-mm.
Kala ko iba yun.
Natikman ko yung hinog, guys. Hindi naman siya mapait, kaso lang iba yung lasa.
Ang pakla. Hmm? Para siyang ano?
Okay, thank you for watching.
Tawag ng sis na.